Mahirap ang buhay. Nakakapagod. Pero huwag kang susuko. Naranasan mo na ba yung akala mo wala ka ng pag-asa? Yung feeling na pagod na pagod ka na. Ubus na ubus ka pa. Hindi mo alam kung may malalapitan pa dahil parang tinalikuran ka na ng lahat. Dahil nga, walang wala ka. That moment na napapagod ka ng tiisin yung hirap ng buhay. Dahil tila bay, wala na talagang pag-asa. Kanabit ang feeling nga uh, grabe na yung pagpaningkamot. Pero feel ni mo wala lagi gihapon. You're mentally and physically exhausted. You wala kang peace of mind. Yung feeling na araw-araw para kang isinabak sa isang racing competition na dapat ikaw yung mananalo. Ang hirap ng buhay. Yung parang Gumagapang ka araw-araw dahil sa sobrang daming pagsubok na iyong pinapasan. Naging sobrang buti mong tao sa iba. Pero ngayon, tila ba'y tinalikuran ka nila. Gikaya ni mo tanan tungod kay wala kay laing masandigan. Di pod ka pwede nga ah, magsalig sa uban. Kay ikaw po ang ilang gisaligan. Ang hirap, di ba? Nakakapagod na, di ba? Yung dumating ka pa sa point na ayaw mo nang maniwala pa na magiging okay ka. Kasi parang ganun pa rin. Kung kanusa super down ka, daghan pa jud ka ayo ang mga nangawala sa imuha. Hindi mo alam kung saan ka palulugar. lugar hindi mo alam kung may pag-asa pa ba. Pero alam mo, minsan, akala natin sobrang bigat na ng problema natin. Until narinig natin ang problema ng iba. And doon natin na-realize na -realize, nga wala rin ay nakatungkol.